Hello and what's up mga kalapatids? Kukunin na natin to. Magsisingsing na tayo kasi isa lang mga kalapatids. Ang masisingsingan natin dito mga kalapatids, isa lang kasi nga hindi pa pwedeng singsingan yung isa mga kalapatids. Kukunin muna natin tong isa. Yan, para bigyan natin ng singsing. Yan o mga kalapatids, nanunuka pa yung ina. Galit na galit mga kalapatids. Yan mga kalapatids. Ito muna tayo mga kalapatids. Ayan, ang singsing nila. Nakahanda na. Ano, liit pa oh. Parehas to ng sama niya mga kalapatids. Ano din, white flight din to. Ano, may ang ganda ng dumi niya oh, mga kalapatids. Oh. So yun mga kalapatids, ganito lang ang paglalagay ng singsing mga kalapatids. Kukunin mo lang to mga kalapatids. Ayan. Tapos susuot mo to sa tatlong daliri mga kalapatids. Ganyan lang. Ayan, treat mga siguro mga 6 days pwede nyo nang lagyan, depende sa laki. Tapos kukuha lang kayo ng ganito mga kalapatids. Ayan o. Ayun, pasok na mga kalapatids, ang isang singsing mga kalapatids. Ayan o. Kita nyo. Ayan o. Ganun lang. Uulitin nyo lang yung proseso nun sa kabilang paa mga kalapatids. Uulitin nyo lang yun mga kalapatids. Ganito. Ayan o. Lalagay natin. 2024 na commercial ring ang nakalagay doon sa kabila. At dito naman ay personal ring natin. Pang-give bird, not pang-give bird to. Give birds. <laughs> Yung magkapatid na to. Yung isa hindi pa natin masisingsingan kasi nga maliit pa. Kasi medyo nauna to ng pisa. At yung isa naman ay inano lang natin mga kalapatids. Kumbaga pinabreed lang natin sa kanila. Pinasubuan lang natin. Yan mga kalapatids. Susuot nyo lang yan dyan. Pwede na yung balahibo mga kalapatids. Pangsungkit ng isang daliri mga kalapatids. Pangsungkit. Ayan o. Ulitin nyo lang yung prosesong ginawa nyo nung umpisa. Labas nyo lang yun. Suot nyo lang itong tatlong daliri. Tapos saka nyo kunin yung isang paa mga kalapatids. Ayan o. 5 days, 6 days, depende sa laki ng ibon ninyo mga kalapatids. Ayan o. Makikita nyo medyo hindi ko yata napansin. Ayan o mga kalapatids, suot na. Ayan o, dalawa. Okay naman siya. Ayan o mga kalapatids. So okay naman mga kalapatids. Goods na goods naman. Ulitin nyo lang mga kalapatids. Tatlong daliri sa umpisa. Susuot nyo yung singsing. Tapos susungkitin nyo. Pwedeng balahibo. O yung pinakamaliit na balahibo ang pwede nyo gamitin. Tapos yung isang ibon natin, yung isang inakay ay bukas na natin sisingsingan sa susunod na araw kasi delay. Medyo advance to ng 2 araw mga kalapatids. Buti nga sinubuan pa yung isang yun eh mga kalapatids ng ating isang, yung ating breeder. Pero good siya, no? Laki niyang ibon na yan, no? Taba. Inakay pa lang, mataba na. <laughs> Yan ang itsura niya. So yun mga kalapatids, mabalik na natin to sa kanyang ina para masubuan na mamaya kasi magpapakain na tayo. Baka may stress mga kalapatids.
Naibalik na nga natin sa magulang yung ating inakay mga kalapatids. So magsusubo na yan maya maya mga kalapatids. Medyo maglilinis din tayo ng kanilang kulungan bukas mga kalapatids, para sure ball na ano, at magpapaligo, mag-ano din tayo, nakapagpaligo na rin tayo kahapon mga kalapatids. So isang araw lang. So yung mga yon mga kalapatids, itong Vandenbroek natin mga kalapatids saka Janssen, yan, pagpaparisin na natin yan. Pares na sila, hindi pala natin pinagsasama mga kalapatids. Yan o. Kung makikita niyo, gusto naman sila, wala silang problema. Yan o, Vandenbroek mga kalapatids, Blue Bar, naka UBFRC yan mga kalapatids at BFRC 2021. Yan, ginawa natin breeder mga kalapatids, South. At ito naman ay naka RPFC mga kalapatid yan, 2021 din, South din. So pagpaparisin natin yung dalawang yan para magkaroon tayo ng cross. Tapos pagka lumaki na yung mga anak nila, i-inbreed na natin mga kalapatids para magkaroon tayo ng mga ibon na puro ng Vandenbroek tsaka Janssen mga kalapatids. So yun mga kalapatids, dito ko na tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa La E Nation Vlogs para sa ating YouTube channel at Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, La E Nation Vlogs. So mga kalapatids, bye-bye!